Hello guys, so good evening, welcome back. So this is me, your Kotek Alden Altamarino. Alright, so we are now signing on. So sa tagal ba naman ng panahon na hindi tayo nakapagawa ng video. So ito, meron na naman tayo ditong uh, kailangan i-repair, which is so siguro nasa one week na to sa akin. At the same time, madami tayo nakatambak dito no, for repair. So because we are very busy as in totally, so that's why ayun, hindi na tayo makapag-repair almost uh, uh, siguro once a week na lang siguro yung ano natin, yung time natin para makapag-repair. Alright. Ayan, so ano ba yung problema nito? So we have here a Lenovo laptop. Alright, ayan. So the model of this Lenovo laptop is, ayan, Lenovo IdeaPad IdeaPad one thirty dash eighteen uh, dash fifteen one K B. Lenovo IdeaPad one thirty dash fifteen one K B. Alright. So, nagtaka ako nung dumating to sa dito sa bahay because it has two uh, two charger. Ito. Then ito yung isa. Ayan. So, yung first impression, first problem daw. So, they think that the problem is on the charger. So, that's why they purchase a brand new one charger. Ayan. So, ayan, dinala din. Akala nila, yun nga yung problema. So, to prove it, so, dinala pa din nila sa akin para ma-check kung ano talaga yung pinakang problema. Now, ganito. So, ito yung original uh, charger niya. Ang una natin gagawin, check muna natin kung mayroon ba siyang current. Ano? So, dito, tingnan natin, dito sa label niya. So, dapat makita natin sa label, mayroon siyang nakalagay dito which is twenty volts, two point two five amperes. Alright, so yan. So, dapat sa ating ano, multimeter, may makita tayong twenty volts. Ano? Alright, so yan, naka-plug in na siya. So, dito natin mapuprove kung may problema ba yung kanyang charger. Alright, so test, uh, lagay natin siya sa two hundred volts. Yan. So, this is um, active current. Ano, active current. Ah, I mean, direct current. D C. Ayan na, D C. D C. Direct current. Okay. Negative probe. Ayan. Then, pasok natin yung positive probe.
Check natin. Ayun, meron naman siyang twenty point three volts active current, uh, direct current twenty point three. Ayan, twenty, twenty point three volts. So, ibig sabihin, yung original charger niya, wala namang problema. Ano? So, kaya, ito, ito yung bago. So, wala naman tong problema. So, gamitin na lang natin yung original charger niya. Kasi ito yung naka-design talaga automatically, uh, para sa laptop na to. Now, let's check ano ba yung problema nito. Alright. Sige, log in natin. So, isaksak natin siya dito. Then, ayan. Let's turn it on. Dito muna, tingnan muna natin sa side kung mayroon siyang ilaw. Ayan. So, dapat flashing red siya. O may red. Wala, wala. Turn on na nga natin. Oh, come on. Ayaw mag-turn on. Sige, so dapat dito nagpa-flashing white siya or flashing red. Or magsa-steady white siya. I mean, steady orange or steady white. Pero ngayon, wala siyang, ah, wala siya, wala siya, wala. Ayan. Ayan, wala, wala, wala. So supposedly, dapat magkaroon siya ng supply dyan. Mm-hmm. Ayun, ayun na. Ayun, nakita ko na, ayun na. Blinking red, uh, blinking orange siya. Pakita nga natin. Ayun, blinking orange. Yan. Pero sa video parang white, pero orange siya. Ibig sabihin, drain. Ano? Drain yung kanyang battery. Alright? Ayan. So, nakita na natin. So, pwede na natin siyang i-turn on. Turn on. Ayun, umilaw na siya. And ito na yung display niya. So, ang nakalagay dyan is check media. Ayan, check media. Okay, ito yung nakalagay. Ang information na nakalagay dito ay default boot device missing or boot failed. Insert recovery media and hit any key. Then select boot manager to choose a new boot device or a recovery media. Okay, yan.
Hit nga natin or press enter nga tayo. Okay, eto. So, eto na siya. Boot option. Mayroon tayong E F I P X network. So, nasa network lang yung kanyang boot. So, ibig sabihin, pwedeng not detected yung hard disk or walang hard disk na naka-install dito. So, ganito yung gagawin natin. Ano? So, yung problema nito is boot device. Pwedeng wala siyang hard disk or pwedeng sira na yung kanyang hard disk. Yun yung titingnan natin. Long press to power off. Ayan. Pag power on natin, so para pumas, uh, para makapasok tayo sa BIOS setup. Sa BIOS setup kasi, doon natin makikita yung kanyang boot device kung mayroon naka-installed. Okay. Sige. Power on, then press natin yung F two or delete. F two and delete. Ibig sabihin, yung shortcut key para makapasok sa BIOS setup is F two o kaya delete. Ngayon, dahil sa hindi natin alam kung alin din yung kanyang ano, pagsasabayin na lang natin. Ganito. Power on, press F two and delete. Yan. So, I don't know kung delete or F two. So, possible F two. Ano po. Yan. So, select natin yung, ito muna information. Dito na tayo sa information. Ayan. <clears throat> Under the information, alright. So, under the information, andyan nakalagay. Product name. Then, yung hard disk niya is not detected. Ayan, oh. Kitang-kita naman. Hard disk not detected. Ibig sabihin, pwedeng walang hard disk or mayroong hard disk pero damage na siya. Ano, kasi not, not detected na yung kanyang hard disk. Ayan. So, yan yung problema. Ano? So, dahil sa boot missing device, uh, boot media is missing, so possible not detected or sira na yung hard disk or kaya wala siyang naka-install na hard disk. So, yun yung titingnan natin. Okay? Diyan pa lang nakita na natin yung problema. Alright. Ito yung sinasabi ni customer. Ano? Ayan, kung manonotice nyo, ito may mga white, white, white spots na siya. Kasi nabasa raw to. Yun, I don't know. Then, yun na yung inumpisa ng problema. Ito, sa ilaw naman yan. Ano? Ilaw yan, ayan. Gumagalaw, ilaw, di ba? Ayan. Sige, long press natin to to power off. Yung power button, i-long press natin to power off. Yan. Then, Remove the charger. Ayan. Then, yun, baklasin na natin. <clears throat> Sige nga, ayan. Tingnan natin kung mayroon ba siyang naka-install na, uh, na hard drive or H D D. Ayan, sa tingnan natin. Sige. Alright, so if you are new into my channel, so please don't forget to subscribe. Ayan. Para at least, uh, mas maengganyo pa akong gumawa ng mas marami pang videos. Ano, kagaya nito. So please don't forget to subscribe. Then you can also like if you have a comment or any queries when it comes to repair. So don't hesitate to ask. Ayan. So yung ibang subscriber natin, uh, nagme-message sila sa akin through Messenger. So yun. Ganun lang, ano. So yun. Uh, hanggat kaya ko naman sagutin yung mga katanungan nila about sa laptop, sa printer, sa T V, and a lot more. So lahat ng nasa channel ko. So, so when it comes to repair, so yun. Pag kaya natin sagutin, so sinasagot naman natin. Okay, so yung pag-repair natin, based on experience lang to guys. Ano? So no one teach me how to repair, but this is based on uh, experience. Alright, so ganun, ganun talaga na. So experience lang naman yun nakakapagpaano sa mga technician. So mas natututo sila through actual, through experience. Alright. Ayan. So ito, wala naman siyang laman, yung kanyang D V D or yung C D ROM. Alright, ayan. Sige nga, tingnan nga natin yung loob nito. So ano bang mayroon sa loob nito?
So, meron pa palang naiwan. <clears throat> Ayan guys, ito, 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 ito. Aha. So, ito, meron naman siyang hard disk. Ito siya. Ito siya guys. Oh. Ito yung hard disk niya. So, why it is not been detected by the laptop, by the motherboard? How? Ayan, yung magandang tanong, ano. Then, yung kanyang RAM, ano. So, yung kanyang RAM, may slot siya, pero may built-in siyang RAM din. Ito yung kanyang mga built-in RAM. So, siguro two gigabyte or four gigabyte yung kanyang built-in RAM. Pero pwede pa din namang mag-add. So, this is D D R four na. So, kung gusto niyang magpa-add. So, ngayon, yung main concern natin is the hard disk. Ito. So, this is one terabyte. So, one terabyte yung kanyang hard disk. So, siguro in-upgrade na to. Ano, in-upgrade na siguro tong hard disk na to. Alright, paano ba to? Mm-hmm. Sige, ito pa pala. <clears throat> Mm-hmm. Mukhang kailangan ata itong bungkalin. Ayan. So, this is one terabyte. Ayan, kung na-notice natin, may nakalagay na one T B. So, one terabyte. Um, ayan. So, date created, twenty-sixth of June twenty eighteen. So, bago pa lang. Uh, twenty twenty-three na ngayon. So, I think four years na to. four years. four to five years. Ayan. Sige. Uh, to prove it, ang gagawin natin, hmm, kuha tayo ng ibang hard disk, then tingnan natin kung detected siya.
Ito, may hard disk tayo. So this is a Samsung hard disk. So try natin to. Ito, good itong hard disk na to. So good ito. So kahit hindi siya mag-load, ang mahalaga ay mag-ano siya. Tawag natin dyan. Ang mahalaga ay ma-detect siya. So pag na-detect ito, ayun, ibig sabihin, ang may problema ay yung hard disk. Kaya pa bang i-repair yung hard disk kung sakali? Dapat mayroong kaparehas na board. Uh, aasa lang tayo dun sa board. Pwede kasing BIOS yung problema. Pwedeng mag-transplant tayo ng BIOS or palit na lang ng board, ano, para makuha yung mga files. So, what we need to do is to put a, uh, a hard disk, then check natin kung mag-work ba yung hard disk na to or ma-detect siya. Sige. Yan. Plug in. <clears throat> Ayan. So, kung makikita nyo, flashing orange siya. Ayan. Sige. Let's power on, then F two tayo. Power on, then F two. F two. Yan. So, yung kanyang, para sa Lenovo pala, para makapasok dito sa BIOS, uh, press mo lang yung F two. Ayan guys, then, and ito yung problema. So, ibig sabihin, sira na yung kanyang hard disk. Ito. Not detected na siya. So, hard disk Samsung H M thirty-two one H I. So, pinakita ko naman sa inyo kanina yung uh, nilagay nating hard disk is uh, Samsung. So, detected. Ibig sabihin, itong one terabyte na to, uh, wala na siya. Sira na to. No? So, wala na to. So, yun lang. Pwede naman tong palitan or bilhan ng board. Then, pwede pa naman makuha yung mga files niya. Alright. Sige. So, yung gagawin natin, bibili tayo ng, kontakin natin si customer na ang problema ng kanyang laptop is hard disk. Ano? So, ganun yung pag-test. Ano po? Or, what you need to do is ilagay mo to sa enclosure, then connect mo siya sa laptop, then pag detected to, ibig sabihin okay pa to. Pero pag hindi na detected, so yun. May mga pagkakataon din naman na detected pa din naman siya, pero hindi na siya, kumbaga yung health niya, sabihin na natin thirty-five percent na lang, so may hirap na yun, ano. So sa health kasi ng hard disk, doon nagkakatalo-talo. Ayun, sige. So I think we solved the problem kung bakit ganun, missing media. So ganun lang. So problema niya is hard disk. Ito, kung manonotice natin, ayun oh. Uh, makikita natin ito, yan, kakaiba, di ba? Ito mismong hard disk na to nabasa to. Ayan oh. May tubig pa siya, uh, parang dinaluyan ng tubig. Then natuyo na yung tubig dito. So possible, tingnan nga natin. Kasi yun nga yung sabi ni customer, uh, nabuhusan daw to ng tubig. Yun. Ganun lang yung kwento. Ayan. So yan, nakita nga natin. Uh, kumbaga, parang mayroon siyang debris. Yan. Ayan. So halatang halata na nabuhusan to ng tubig. Then, nalinisan or nilinisan na daw. Kaya nga gumana. And after a week or a month, so yun. So, missing media na siya. Yan. Because of this. Ayan. So, possible na nalinisan na din to, pero ayun, kitang-kita naman dito. Yan. Halos nabasa siya dito. So, possible na nandito din, nabasa din to. Then, possible na nabungkal na din to, or I don't know. I don't know. So, yun nga, para makuha natin yung ano, usually, ang nasisira naman dito is the board. Ito. So, pwede naman bumili ng kagaya nitong model. Then, yun, palitan ng board or palitan ng BIOS. Then, that's it. Working naman siya ulit. So, yun. Pero, I would advise na mm, magpalit na lang ng hard disk. Yun, ganun. Sige. Alright, so I think that's the, the end of this video. So, hope you like it. Then, hope you learn on it. So, sana may natutunan kayo sa kung paano natin mache-check kung ang problema nga ba talaga ay nasa hard disk. Ganun. So, ibig sabihin, kapag missing media, then not detected, possible problem, kung mayroon naka-install na, na hard disk, then hard disk yung problema. At this point, so I would recommend na papalitan na natin yung hard disk niya. So para mas um, Palitan na lang natin ng bago para mas maganda, ano. So, yun lang. Disadvantage is that yung kanyang mga files wala na. Kasi nandito na siya. Alright. So, yan. Thank you so much. This is always your Kotech, Alden Altamarino, signing off. Peace out, guys.